For today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-open ng uh, cargo holds or uh, hatch cover para sa mga baguhang sasampa ng sima or sa mga ratings dyan. Unang-una yung gagawin, ayan, uh, cleats. Kailangan nyo munang ikutin yan dahil pag nakasarado yung hatch cover, nakasecure yan dyan. Uh, napaka-importante yan guys kasi uh, magko-cause ng damage yan pag hindi nyo na double check yan. Ayan, ito yung, ayan, yung kulay dilaw na yan guys. Uh, double check yan lagi para iwas sa uh, damage. Ayan. At uh, sunod na gagawin, yung power switch ng uh, hydraulic motor. Ayan, i-on lang yan bago pumunta sa control. At napakasimple lang nito guys. Uh, itutulak lang or hilain, depende sa for open and close yan. Eh, meron naman yan dyan guide sa baba, yung kulay silver na yan. Um, mababasa mo naman dyan kung paano mo siya uh, gagamitin yung handle na yan. Ayan guys, so crack open lang tayo. Ayan, sabi ni Maestro, kasi may gagawin lang sa loob ng cargo holds. Katatapos lang namin na mag-washing yan at maglo-loading kami dito sa uh, Uruguay. Ayan guys, uh, buksan natin. Ayan, napakasimple lang naman, lalong-lalo na sa ano, sa mga ratings, sa mga bagong sasampa. At least uh, pagsampa nyo may idea na kayo, alam nyo na kung ano yung mga uh, gagawin pag inutusan kayo na buksan ang cargo holds or yung hatch cover natin. Ayan, hindi na kayo, may idea na kayo, di ba? At ito yung ano, yung itsura niya pag wala siyang uh, karga, yung cargo holds natin guys. Ayan, napakaganda, napakalinis. Ayan, alright, thank you for watching guys.